So, eto na nga po, no, Mayor Vico Soto nagbigay ng kanyang speech sa isang event na kung saan nga ho no, ay may mga sinabi siya na talagang may laman at marami ho dito sa kanyang mga sinabi ay patungkol ho sa mga politiko na korap at alam niyo naman nagpapayaman lamang no marami din siya sinabi patungkol sa kung ano nga ba ang ating pangarap no para sa ating bayan so kung titignan niyo mabuti at papakinggan matindi ho ang kanyang sinabi so eto mga kaibigan pakinggan natin mabuti yung mga sinabi dito ni Mayor Biko Soto successful ka nga, magulo naman yung pamilya mo. Mayaman ka nga, galing naman sa nakaw yung kayamanan mo. Makapangyarihan ka nga, may posisyon ka, pero ang dami mong tinapakan at inagrabyado para makarating kung nasan ka. Ang pangarap ba natin sa buhay ay magkaroon ng mataas na posisyon? Maging CEO ng gantong kumpanya, maging negosyante na milyonaryo o bilyonaryo. Ang pangarap ba natin ay sumikat, magkaroon ng 1 million followers sa TikTok, ang pangarap ba natin ay magkaroon ng mataas na posisyon at uh, maging makapangyarihan? In my line of work, ang dami kong nakikita, sabi nga kanina, napakadaling makain ang sistema. People start off with good intentions. But the saddest thing that I've seen as a person in government or working with government are actually people who have the right intentions when they start. But along the way, they get lost nakakain ng pangarap, ng ambisyon. And again, there's nothing wrong with ambition per se. There's nothing wrong with big lofty dreams. Pero ang tanong, bakit ba yun yung pangarap natin? Ba't ko gusto magkaposisyon? Ask myself every day, ba't ko ba gusto maging mayor? Ba't ko ginusto maging mayor? Ba't ko gusto, ba't ko maging engineer? Ba't ko ginusto na dito ako mag-a-apply ng trabaho? Pag may trabaho ka na, ba't ko gusto ma-promote? Ano bang meron? Sana hindi yun lamang yung posisyon, yung pera, yung kasikatan. Successful ka nga, magulo naman yung pamilya mo. Mayaman ka nga, galing naman sa nakaw yung kayamanan mo. Makapangyarihan ka nga, may posisyon ka, pero ang dami mong tinapakan at inagrabyado para makarating kung nasan ka. I hope that we don't think that it is worth it. I hope we take time as early as now to stop and think, Bakit? Ano bang gusto kong, gusto kong makamit sa aking buhay?